Magandang uh, hapon na uh, Pilipinas. Ako po si Joe Olea sa Joe T V Philippines. Uh, dito po tayo ngayon sa Pio Duran Port. Ito po nga nakikita po ninyo. Ito po yung uh, barko. Patungo po ito ng uh, Masbate. So ito pong uh, uh, bukas, bukas ng uh, uh, umaga, tayo po ay uh, pupunta ng uh, Masbate. Pero titingnan po natin kung uh, ating uh, pupuntahan po sa Masbate ay uh, nandun pa. So, antabayanan niyo po sa Joe T V Philippines ang aming paglalakbay. Kasama po ang Abogadong General, wala pong iba kundi si uh, Attorney uh, Arnel Escobal, ang uh, Abogadong General para sa Senado. Number twenty-four po yan mga kaibigan, huwag niyo po kalilimutan na ito ay uh, tangkilikin. At manood din po kayo sa Joe T V Philippines sa ating mga balita, mga headlines balita po ng mga mainit. Maraming salamat. Ako, ako po si Joe Olea sa Joe T V Philippines. Mabuhay po ang Pilipinas.